At sa plakang ito, marami ang matatawa. Ang may-ari ng kotse na si Wilson, totoo raw ang sentimiento.
Nilagyan ko na nakalbo na ako, kakaantay sa plaka nyo. Total, kalbo naman ako, mas bagay. From nakalbo na, ibig sabihin, ang tagal nag-aantay, di ba?
Mag-iisang taon na kasi siyang naghihintay sa permanente niyang plaka mula sa Land Transportation Office o L T O. Nagpagawa na lang siya ng temporary plate gamit ang conduction number ng sasakyan. Sa halagang tatlong daang piso, may temporary plate na siya, may sariling punchline pa.
One time, may mag-girlfriend na nakita yung sasakyan. Sabi ng lalaki, tingnan mo, tingnan mo, tawa sila ng tawa. Eh, tamang-tama, pababa ako. Nung pagbaba ko, na, napa, ano yung lalaki, las lalo napatawa, napabugay yung iniinom niya kasi nakita niya ako kalbo eh.
Nakakatawa raw ang kanyang plaka, pero mapait ang sanhi ng hugot na ito.
Nakuha ko tong kotse nung uh, November, katapusan ng November. Tapos simula nun, ang gamit ko yung conduction sticker lang. Tanong lang ako dun sa agent kung kailan lalabas ang plaka. Hanggang ngayon, pa one year na, wala pa rin. Yung inis ko dun sa matagal na paglabas ng plaka, inilagay ko na lang din dun sa, sa plaka na yun, sa plate na yun.
Kasama sa binayaran niya sa kotse ang rehistro at plaka ng bagong sasakyan.
Number one, hindi mo pa alam yung totoong plate number mo eh. Hindi mo pa alam yung, kung dito sa Metro Manila, iba yung may mga coding, ganun. Medyo hassle kasi minsan pag travel ka ng probinsya. Mas maganda kasi yung plaka talaga yung nakalagay sa'yo. Pag conduction sticker lang, parang, parang ganito kasimple yan. Parang hindi, hindi pa official.
Si Paulo naman natutunan ng kahulugan ng forever. Para raw kasing walang katapusan ang paghihintay niya sa plaka. Ang problema sa plaka ay ginamit ng inspirasyon sa negosyo. Itinatag niya ang Plates Manila na gumagawa ng plaka. May halos dalawandaang order siya kada buwan. Ang bawat temporary plate na may conduction number at hugot line, nine hundred pesos ang bawat pares.
Nung una ako nagsimula ng business, uh, marami akong mga kaibigan na naging interesado kasi yung mga plates nila na inisyu ng kasa, medyo hindi na nakikita yung numbers or nag-fade na sa sobrang tagal ng L T O magbigay ng plaka. So naisip nila na magandang investment nga ang, ang conduction plate na customized para makita nila na maganda, may magandang, mag-, maganda talaga sa, sa kotse nila, bagay na bagay. Tapos pwede pa nilang dagdagan ng mga hugot na gusto nila about L T O.
Noong twenty thirteen, nang ipatupad ng Land Transportation Office ang Motor Vehicle License Plate Standardization Program, gagawin daw na iisa ang disenyo ng mga plaka ng sasakyan.
Isa sa mga gustong addressin yon. Kaya nga merong mga inadapt na ano eh, na analytics para ma-determine kung alin ang mga plaka na hindi tunay, no?
Pero sa pag-iikot namin sa Metro Manila, iba-iba pa rin ang plaka ng mga sasakyan. Ang mga lumang plaka, kulay berde na may tatlong letra at tatlong numero. Ang mga bagong plaka naman, black and white ang kulay na may tatlong letra at apat na numero. Pero ang karaniwang makikita sa kalsada, mga temporary plate. May conduction number na may dalawang letra at apat na numero.
Actually, mas gumanda yung sales ko ngayon twenty seventeen, especially after February fifteen, twenty seventeen, kasi naglabas ng mandate ang L T O na meron silang bagong format with a, spec- with a specific font type. Um, nakalagay dun yung conduction number, number one. Number two is the M V file number. Number three is the dealer name and place of registration. Para dun sa, yung memo na nilabas ng L T O, para sa mga kotse na nilabas February fifteen, twenty seventeen onwards. So kung nilabas ng kasa yung kotse mo ng February fifteen onwards, kailangan susundin mo yung bagong memo ng L T O.
Mula sa dalawandaang order buwan-buwan, umakyat sa limandaan ang natatanggap na order ni Paulo dahil dito.
Kasi yung mga plaka na naku-, nakuha nila from kasa nasisira, um, yun ang kumukuha pa rin sa akin. So aside from yung mga customers ko dati na mga lumang kotse, kumukuha ngayon yung mga bago na rin.
Sampung libong piso ang parusa sa sino mang hindi makapagpapakita ng papeles na sila'y rehistrado. Iniatras naman ng L T O ang palugit hanggang katapusan ng Mayo bago sila tuluyang manghuli. Tatlong araw pagkatapos ipalabas ang aming episode noong Oktubre twenty sixteen, nakuha na ni Wilson ang kanyang plaka.